Ito yung testing natin ng mga kalabasa na siyempre yung pinagkainan lang natin, hindi tayo bumili ng buto. And then tinanim natin. Kung mapapansin nyo, merong malaki, merong maliit. Kasi yung mga maliit, transplanted yan, no? Ang kagandahan dito sa mga direct seeding, kaya malalaki sila. So wala yang any synthetic na pesticide. Pero pansinin nyo, very healthy. Ito, meron ditong konting butas. Pero okay lang yan. Bukas, magbabawas na tayo ng dahon. At least mga dalawang dahon na medyo luma, no? Para dire-diretso siya. And then, hindi natin palalakihin yung mga side branches niya, no? Ipuputulin natin yon. So kanina, nag-apply tayo ng ayan, compost. So nilagyan natin ng compost lahat, no? Kasi maganda na yung laki niya. So para ma-boost pa yung paghaba niya, paglaki niya, eh naglagay tayo ng compost. So this is organic. Ano ngayon? January. So maganda maganda naman yung result since may tubig naman tayo pang irrigation, pandilig. Ito, medyo shady yung part na to. Ayan, medyo bansot siya. Pero bahala na siya dyan. Magpo-produce din yan. Eh, so <laughs> yun yung ating backyard na kalabasa. So pag naging successful, tignan natin yung magiging result. Pag naging successful, at least tanim tayo mga 500 seeds after na to, no? So hindi naman ako sumusunod sa planting calendar. Pakiramdaman na lang sa panahon. Tignan na lang natin kasi pabago-bago na ang panahon. So hindi na natin masundan yung planting calendar. Tsaka minsan maganda rin yung tumatama ka ng off season kasi mas maganda yung bentahan, yung presyo. So ayan, merong squash beetle. Pitikin lang natin yan. Okay na yan. So this is our backyard kalabasa. Ito mga ano, yung mga ano pala, linoleum na luma na napulot natin. Ayan, nilagay natin dyan. Ito, inusog na natin to. Ito na yung result, no? After ilang days. So, palipat-lipat lang.
At least konti yung dinadamuhan natin. Yun ang advantage nun. Kasi ayoko bumili ng plastic mulch, hindi naman tumatagal, no? Tapos makalat lang, dagdag basura. So organic lang tayo and itong mga recycled na linoleum. Or kung meron tayong mga plastic na makapal or tela na hindi cotton, for example katulad nito, pansin nyo, walang gaanong damo. Tingnan nyo yung ilalim. Oh, patay, di ba? So itong mga to kasi pinagbunutan ko to, mga makahiya. Antayin ko lang yan matuyo sa araw, and then tanggalin na yan dyan o maging fertilizer na siya dyan. So that's our latest update. Thank you for watching. Bye bye.